Hey, hey, hey! Mga idol! Merienda na naman sana. Kaya lang nandito tayo sa ano, sa Marcos Highway. Hindi tayo magka-merienda nito ngayon. Oo. Nasa gitna tayo ng kalsada mga idol eh. Oh. Oh. Ay mga idol. May merienda sana tayo. Sasama ko kayo sa merienda, kaya lang nasa gitna tayo ng Marcos Highway. Tsaka pasensya na kayo mga idol, hindi ako kumakain ng ano. Hindi ako mahilig masyadong kumain ng kwek-kwek. Kwek-kwek. Hindi ako kumakain ng kwek-kwek. Masyado, pero konti lang. <laughs> Kwek-kwek kain eh. Nako, nako, iba na naman nasa isip. Ayan, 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 ayan. Sinasabi ko eh. Medyo traffic dito idol. Sa Marcos Highway. Tingnan nyo, traffic. May katabi pa tayong ba oh, Babsi oh. Ano? Ah, traffic. Medyo ano, traffic. Kita niyo yan? Traffic. So mga idol, dito lang muna tayo idol. Magandang hapon sa inyo lahat. So bye-bye.